Shoutout po kay Tao Ume. Kung sino ka man, maraming salamat. Sinerte yung ano namin.
Ah, mag-audition din si Mother Geng. Hindi kayo magkasya. Dadalwa-dalwa kayo dyan, hindi kayo magkasya. Pasok, pasok mga men. So, papunta na kami sa audition, guys. Hintayin nyo kami dyan, Sunstar Mall ng Santa Cruz, Laguna. Shoutout sa inyo. Susubukan natin pagkasyahin ng team papunta sa audition. Ah, any last words? What? Tara, sakay, bubut! Puro katawa dyan. So, ayan guys. Napagkasya na namin, guys. And pag yumaman kami ni Wuwut, bibili kami tatlong tren.
Ang galing!
Men.
Ang galing! Yes!
Okay, good luck, good luck. Good luck, good luck. Good luck, good luck, good luck. Good luck, good luck.
Good luck sa atin mga kahugot, mga kagenggeng dyan.
Okay, so hanggang dito na lang. Kita-kits na lang sa Sunstar Mall.
Flex, ceramic coating sir, pantanggal ang mga panggal na malililaw ng parts ng car mo magagamit.
Alright, alright.
Even sir,
Saan sila makaka-order niyan?
sir ano, exclusive lang po sa mga SM, car parking, sa mga ganitong Sunstar Mall, Walter Mart, Robinson, lahat.
Okay, okay. Okay, let's go, let's go.
Let's go guys, we are here. Pagkakataon na para sumikat. Let's go.
Eh, galingan natin mga par. Dadali. Isa lang. Isa lang. Yo, what's up guys? So, nandito na kami sa Santa Cruz, Laguna, sa Sentro Sunstar Mall para sa isang audition. And ayun, shoutout nga pala kay Marshall.
Hello sir!
Bomba na! Yo, what's up guys? So, nandito na kami sa loob and nandito daw sila Otlum. So tara, puntahan natin. Sabi ng guard sa amin, nandito na yung ibang mga mag-audition and nandito sila Otlum. Nasaan? So guys, si Otlum nandito. Epal tayo dito, epal.
None. And then others. Wala na. Okay. Okay na. Pirmahan na lang natin to. Ito mo pangalan ko.
So yun, isa din si Otlum sa mag-audition dito guys. Sheesh, other gang. And yung manager natin, yan, mukhang may kinakausap na siya par.
Mga ka-geng-geng, please do follow Teamarttv Geng.
Oh, di ba?
Human! Ayun ka na.
Okay, salamat. So, ayan guys, si Otlum oh. Nag-aano siya dito sa, nagpa-promote ng Broadway Gems. Ay, bawal mag-video? Pero pag magagandang sales ID, okay lang videohan. Ang galing! Ang galing! So yun guys, kain muna kami. Manager! So kain muna kami mga kageng-geng. Kiss mo nga ako dito sa may pinaghalikan sa akin ni Otlum. What? Umorder tayo sa Jollibee and kakain tayo sa Chowking. Let's go.
Ang galing! Ang galing!
So guys, nandito yung mga tropang Idol Maui team. Mga Laguna vloggers mga men. Shoutout mo yung page nyo, men.
Ay, ayun nga pala po. Shoutout ko na rin po ang aking page, Idol Man, and syempre ang buong team
Sino ang pinaka-importanteng tao sa buhay mo?
Ito kami ngayon, ano?
Oh,
Wala akong idea talaga eh.
Wala as in.
Sumama lang ako sa kanya.
Kahit isa wala kang alam kung magkano?
Oo, wala idea. Biglaan lang po ito.
Oh, sige.
Halos same lang din po kami ni Idol Maui at saka niya rin.
Yan guys, si Buhot na. Buhot!
Oh, sige. Wait lang, ana. Tayo-tayo ah. Introduce mo sarili mo.
Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si...
Pakita yung number mo para makuha. Number. Yan. Yan.
Hi. Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Chris Magdambayan, aka The Diwata ng Tiaong Quezon.
Hindi po.
Hindi po. O, kunyari, kung bibigyan ng pagkakataon na makasama mo isang artistang babae, sino gusto mo makasama?
Siguro si Ivana Alawi.
Ivana. O. Acting-acting lang, ha? O, doon ka. O, bigyan naman si Ivana.
Ano ka gagawin?
I-video tapos ipopost ko rin dapat ngayon.
Reality Challenge. Good vibes guys.
Sa politika, sa barangay. Magaling ka magsalita eh.
Actually, sir, siguro po, namana ko lang din po sa aking papa na
Hindi, ang tanong ko kung tumakbo ka.
Hindi po, sir.
Yun lang sa tayo lang sa tanong ko sa akin. Pwede bang tanggalin yung shades mo, dahan-dahan lang? O, bilis eh. Dahan-dahan lang. Mala ano. Yan, yan. Dahan-dahan lang. Yun. Yun. Sabi kindat. Kindat.
Dito ka kaya?
Saan? Ayun. Sige, pakilala ka muna.
What's up guys? So this is Art from Teamarttv Geng from Tiaong Quezon. Isa sa vlogger ng Tiaong Quezon. Nagpo-promote ng lugar namin doon.
Okay. Paano mo nalaman itong audition?
Sa Facebook.
Sa Facebook. Okay. So, anong pinagkakaabalahan mo ngayon?
Isa akong vloggers, editor, video creator, director, sa isang maliit na page pa lang.
Yes. Okay.
Po, from Municipal Pilar, Laguna.
Atras ka na konti.
Ay,
Doon sa marker, doon sa white. Ayan. Yeah.
TV.
Hi! Papalo po sa TikTok, Rod Margarion. Thank you.
Alright, so isa siya guys sa mag-audition dito sa GV Live The Influencers Reality Challenge. So nice meeting you, par. Ito pala.
Hello po, Sunstar.
Ayan, Sunstar. Parang hindi ba suki ka na dito?
Hi!
Suki ka na dito sa Sunstar?
May trabaho po ako dito.
<laughs> Ay, trabaho ka dyan.
Yo, mga par, kasama natin ang Team Katambay ng Laguna, mga men.
Ayan. Ayan, big shoutout sa'yo, Team Martin, ha. Ayan.
Team Martin, shout out.
Yeah, shoutout sa'yo.
Alright.
Pakipollow.
Santa Cruz, Laguna.
Pakipollow, mga idol, pakipollow.
Hey!
Team Martin.
Pinakama... And Team Katambay, mga men.
Yes, it's Idol Red, nakatambay. Pakipollow rin po ako at Team Martin.
Let's go. There you go. Let's go. Follow, follow.
Teka, teka. Supportahan nyo na, ha?
<laughs> Nice one, nice one. Salamat mga par. Nice meeting you, mga men.
Kala ko, kapalit si Dave ko na eh.
Po?
Ay, namin, Jollibee.
May Jollibee po. <laughs> Okay po. Sige po, pag nanalo tayo, hindi lang Jollibee, hindi, joke lang. Ay, so guys, kasama natin sila, sir.
Ha?
Ano po pangalan niya, sir?
Ikaw na pangalan?
Art po.
Master J.
Si Master J po.
Yes.
Yan. So, and kasama din natin si...
Alright. Ano? Si Rion. Rion.
Alright, so sila yung mga judges dito, guys. Nanliligaw na tayo, mga men. Sir, ano masasabi niyo sa performance sa audition ko kanina, sir?
Bagsak.
<laughs> Ang sakit naman nun, sir.
Tinanong mo pa yun. Hindi.
Ikaw, sir.
Hindi naman. Hindi ka bagsak. Magaling ka, Brad.
Salamat, sir.
Ituloy mo lang yung pagliligo mo araw-araw.
<laughs> Aray ko na naman. Alright, tapos na, tapos na. Tapos na, tapos na.
Yes! Congrats, congrats! Nakatapos!
Ah, tapos na, tapos na. Uwi na, tapos na.
Yes, yeah, uwi na. Let's go. Kain na na.
Tapos na, tapos na. Alright, tapos na, tapos na, mga men. And mukhang lalagnatin ang geng-geng ko. <laughs> So, ayan, hanggang sa susunod na lang. Hanggang, hindi, mamaya na ako mag-outro. Ayan. Salamat. Kaya, shout out. Nakainom tayo ng tubig dito sa Chowking.